Idol. Bawang sibuyas. Yan. Pa- paano ka na muna? Eh, paano ka muna sandali sa kanila? Ayos eh. Ah, bili ka muna ganito. Ayos eh. Hindi muna, hindi ko na alam. Kahit, kahit nakikita, nanghiram ka muna sana. Luluto tayo ng dinuguan, mga idol, at saka sinigang na yung dala ng Romano Espada. Yan, Espada. Okay. Pata ng baboy. Pata. Dinuguan natin ng pata. At lalaki, mga idol. Ito po yung ano, paminta ni Raul, galing ang taga Indang Cavite. Good morning, good morning. Ang sabi ni Idol yan. Shout out po, mga idol. Magluluto tayo ng dinuguan. Palambutin muna natin, mga idol, para yan. Good morning, good morning. Sabi niya, magluluto pa ako ng sinigang na espada. Magluluto tayo ito. Eh, takip, takip lang salad master para. Good morning, good morning. Sabi niya, masarap po ito. Ito, kararating ko lang mga idol, pero nakapagluto na ako ng ano, naka-pressure cooker ko na. Yun po pala ang aking farm resort mga idol. Inaayos ko na po yung mga bila ko. Kasi marami po nagre-request mga idol na taga iba-ibang lugar na Cagayan, Aparri, Ilocos, na Vizcaya, Quirino Province, uh, Aurora. Yung pagka gumusto daw po sabihin sila lumuwas, yung sana pwedeng mag-stay out, mag-stay do sa ano ko, bila ko kahit na parent ko na yung swimming pool ko at saka yung mga bila ko. Uh, siguro ayusin ko muna yung B I R, uh, babayaran ko muna yung B I R. Uh, tapos, uh, Tapos, uh, ano, ayusin ko muna yung mga, mga kama-kama, mga ilaw-ilaw, bago ko pare-rent at saka kukuha ko muna ng permit kasi po yung pa- private lang po kasi yun na ano eh. Uh, para yung mga malalayong lugar o kaya galing abroad, kagaya po nung tiga Santo Tomas, San Matias, San Fernando. Sabi nila, buwan nung umuwi sila, nagre-rent lang ng bahay. So, o kung meron daw ako, sa akin na lang mag-rent kasi nung sa nanay nila, lubog doon sa, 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 ano, sapa. Ang nasuwang ito. Ah. Ang galing pa ng Hong Kong ito. Good morning, good morning. Yung bango ng gulang sukang galing Hong Kong, mga idol. Sariwang sariwa. Pare-ready ko lahat yung aking farm na pwede kayong mag, uh, mag-check in na uh, pagkagabi. At uh, sa isang araw, pwede rin para magamit at uh, para ano, yung pong nagpupunta na kagaya ng taga Malayo, Ilocos, uh, dadaan doon, doon sila magpapahinga bago sila lumuwas. Para maramdaman nyo yung lamig ng panahon doon sa akin. Marami nang po libre doon. Nandun ako po, uh, basta't po nandun ako araw-araw, kanina ang dami. Basta't po nandun ako, wala akong lakad. Kasi kaso, minsan po may lakad ako. Hindi ko rin maiwasan kasi meron nag-iimba ito, meron akong gagawin. At uh, marami rin po akong ginagawa minsan. Pero halos araw sa halos araw-araw. Yun na po, hindi pa po ako nagbablog, ganun na ako mga idol. Madaming pumapasyal doon, lalo, lalo na nung nagpapasko. Bibigay ako ng mga ilaw, nagbibigay ako ng saya. Hindi pa ako vlogger, hindi pa ako nagbablog nun. Okay. Uh, sabi ko nga doon sa mga istorya ng buhay ko, isa lang akong tricycle driver, jeepney driver. Nagka-der na maliit, nag-spare part, nag-ano, mga iba-iba. Pero ang number one, parehas ako. Parehas. Kanina nandun yung mga vlogger, kumain kami, pinadalan ko sila ng talapia dahil nagpatuyo ako. Di, ang ano ba yung ano, vlog nila? Marlene Mendoza Bartaut, yan. Sabi niya sa akin, pasensya na yung pong kaninang vlogger. Sabi niya sa akin, ano yung raw, yung parang uh, biru-biruin ko para tumaas ang ano niya. Kasi mabiro naman po ako, pero para daw tumaas, yun, sabi ko, sige, tulungan kita, sabi ko.
Matabang sa suka, pero kasi yung apo ayaw niya yung maasim. Kaya medyo matabang sa suka yung ang dinuguan ko. Good morning, good morning mga idol. Ito po, magkakain na tayo ng itong sinigang na isang dala ni Romano ito. Ayan, kain na po. Shoutout kay Roy Sapanta at saka yung mga kasamahan mo dyan sa, sa, sa Africa. Yan, ah, Roy Sapanta. Ah, sarap niya, Rudy Boy. Ito yung isdang dagat na dala ni Romano. Pag-share po, Romeo Sagum Catacutan lamang. six hundred three na pala. Ang bilis. Salamat po ha. Dala Danny Romano. Sarap. Hmm. Sarap niya, Rudy Boy. Kain na po. May pinasa po yung anak ko kanina. Ang sabi kain na pa. Kaya pinaano ko po yung resort kasi maraming tumatawag at saka gustong maano mag-stay doon sa ano ko. Dati po hindi ko pinaano yung bila ko. Kaso ngayon dahil pa konti na po yung mga tao, may may message sa akin na sana kagaya ng Cagayan na Aparri, Ilocos, Cagayan ay Aurora, Quirino Province. Bago sila mapunta ng Manila o Bicol, dadaan sa akin. Doon sila matutulog mga idol. Saka eh, lagi po gustong gusto nila na yung ano, yung makapag-stay doon. Pinag-usapan namin ng aking mga anak, uh, total ang dami namin mga tauhan na naglilinis doon at saka nagme-maintain. Kaso po, wag po kayo maniwala sa mga fake account, ano? Uh, wala pa po akong, hindi pa po, papaayos ko pa yung papapintura ko pa, mga kama, bibili pa ako mga kama, paayusin ko pa yung mga papeles. Ang dami pong fake account sa scammer. Lalo na yun, lalo, lalo na yung taga sa amin. Siya po ang nagko-comment sa masasamang ano, taga sa amin pa po yun. Hindi ko alam ano nangyari sa batang yun. Wala naman ako nagawang pagkakamali sa kanya kahit na siya, wala po.
Ang nagawa ko lang sa kanya yung dahil uh, inano ko yung, yung account niyang fake. Sarap nito. Baka po mayroong sabi niya magbayad na kayo, magpabook na kayo. Hindi po, wala, wala po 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 kung anong ganun. Kagaya nung sinabi nila, yung yung kwarto dinuguan, papa. Sabi niyo po nila, ano, naghihirap na daw po ako dahil sa binibenta ko yung mga bengala ko. Magka, magkano lang ba? Magkano lang nabebenta yun. Kaya lang ina, ina-out ko mga idol dahil nag-alaga ako ng mga manok na nangingit, nangingitlog kasi kailangan po ng aking mga anak yung ano, yung mga sa silog nila. Kailangan po nila yung ano, yung mga itlog. Tsaka sa mga tauhan ko na para meron silang nauulam kahit na yung mga reject lang na man, ano. Iba rin, iba rin po yung nag, nag ano yan, ano, nag-comment na yun. Ang sabi niya, naghihirap na daw ako, nagbebenta na ako mga, mga manok. Hindi po, papalitan natin. Papalitan natin mas maganda. Pang klase yun. Ah. Kilala namin po yung nagko-comment na yun, marami siyang account. Kaya po na naban po yung ano ko, sabi nila ako daw po yung fake account. Marami silang ginagamit na account. Nangupa lang po dito sa Balembayo yun, dito sa amin, sa Santa Maria, Balembayo, Santana. Ayaw ko lang silang pahuli kasi ayaw ko pong may masaktan sa pamilya nila. Pero po yung mga idol na namamasyal, tuloy-tuloy naman. Yung inaano lang natin doon yung mga malalayo lugar na kagaya nung sabi nung iba, yung nasa state pa, nasa New Zealand pa. Pag uwi nila, pwede sila mag ano doon, mag, uh, mag ano ba yun, yung mag, uh, mag-stay uh, overnight. Yun naman isa, sabi niya, uh, pagka, idol, pagka doon sa amin, pagka umuwi kami, totoo, na inuwian namin ng nanay namin para makasama namin ang problema namin, lubog doon sa amin. Nagre-rent lang kaming ano, hotel sa San Fernando. Pero kung nandiyan kami sa iyo, ano, maluwag yung palikapaligiran, maganda ang hangin.
Nakakalakad yung ma, ano yung uh, uh, nanay ko. Ah. Yun po, pero matagal namin pinag-isipan dahil uh, sa private farm resort lang yun. Pero hindi ko po, wag po kayong paano sa mga fake account, ano, kasi ah, baka magpabook kayo sa kanila. Tsaka manghingi ng ano, down payment, di ba? Ayos ko pa po yung mga papeles na kagaya ng mga permit. Tapos, papaayos ko pa. Pila pa ako ng mga sobre kama, mga kama magaganda. Marami naman po magkakasya doon sa isa kong bila, mga twenty, tsaka doon sa isa, mga twenty rin, uh, kung dikit-dikit lang. Pero hindi naman kasi mataas ang presyo. Presyo yung ano, idol. Baka sabihin na naman nung scammer na nag-ano sa akin, baka naghihirap na ako dahil sa ano. <laughs> Araw-araw ang dami kong binibigyan. Araw-araw ang dami ko. Ang dami kong natutulungan. Paano ko maghihirap? Hindi naman ako nagsusugal. Hindi naman ako nang bababae. Hindi, wala naman akong bisyo. <coughs> Kami lahat ng mga pamilya namin, araw-araw sugod sa trabaho. Puro lahat nagtatrabaho, maaga pa lang. Ito, yung po kasing mga scammer na yung mga idol. Ano yan? Parang walang kaluluwa. Napaka, ay. Pagdasal po natin sila, mga idol. Tingnan niyo po yung... Hindi ko naman binenta lahat. Ang dami ko pang bengala. Ang dami ko pa manok. Binawasan ko lang dahil sa sobrang dami. Ang dati nilalalagyan, pinagawa ko po yung nangingitlog. Para, kasi yung mga anak ko, sa araw, ay sa anong ito, buwan na to, nahirapan silang mga kumuha ng itlog sa mga, ano, mga farm. Sabi nila tayo, sabi niya, ba't hindi ka pagawang kulungan ng manok na ano, para magamit namin sa mga, ano namin, silog namin at saka ano. Kaya po ganun ako nagpagawa. Yung pong, ano mga idol ha, baka ma- ma-scam po kayo, madami scammer. Yung pong ano, para hindi kayo ma-scam, i-block nyo na lang po. Kahit na hindi nyo na i-report, block nyo na.
Sabi nila, pagka, kagaya ng sakay ko kanina, nung nanggaling na maedad doon, sabi niya, nangingi daw ng dalawang libo bago, bago ko padala, hindi po, hindi po ako ganun. Kahit na kanino, hindi ako nangihingi. Ang daming scammer, mga idol. Yung pong scammer, mga ano, mga fake account na yan, pagka po pala nag-comment yan, sila mismo, sarili nila, marami silang computer na ginagamit, tsaka ano, SIM card. Sila-sila nag-ano, yung gagawin yung fake account sa akin, tapos uh, ibabas nila, tapos ibabas nyo. Sila-sila, pinagsasagutan nila. Linoloko po yung mga idol, uh, mga idol, lino, linoloko po yung mga idol natin na naka, ano, hindi yung alam nila yung tunay na account. Sa ganung gawain, pagka talagang sumusobra na mga idol, yung nakakaperisyo na, kahit nasa sobrang bait ko, siguro wala na akong magawa siguro ng pagka ganun, di ba? Mas proteksyonan ko po yung, hindi yung ako yung proteksyonan ko, proteksyonan ko po yung nai-scam. Sabi ko nga, kahit na hindi ako mag, ano, ng vlog, problema, na ano na po ako yung makatulong ako sa pamilya, sa kapwa-tao ko, yung makapagbigay ako ng saya at uh, inspirasyon. Kahit na noon po hindi pa ako nagbablog, ganun na ako sa tumulong sa kapwa-tao ko eh. Huwag lang yung, huwag lang yung sobra. At saka kaila, alam ko naman po yung kailangan tulungan. Huwag po kayo maniwala doon sa dahil magpapaano na ako yung sa swimming pool ko, bubuksan ko na sa mga mga mag, uh, ano, huwag po kayo mag, magtitiwala, marami pong fake account. Bibigay ko naman po yung number ng anak ko pagka talagang naayos na namin lahat yung mga papeles, mga, mga papaayos namin lahat yung mga, ang mga bibili namin ng mga tuwalya, mga lahat parang ano, parang hotel.
Pero matagal din po yung naka ano, yung ilang taon din, limang taon din po ano yan. Yung hindi ko pinarerent. Ngayon, na ano lang po ako sa yung hindi ko alam, nagugu hindi naman ako naguguluhan, yung ano lang, uh, kagaya po ng iba, sabi nila, yung sabi, maraming may sabi na gusto silang mag-stay, may mag-overnight. Doon po kasi sa akin mga idol, safety ka dahil marami siyang C C T V, tsaka marami tayong ano doon, mga barangay, tsaka mga lahat doon sa kapaligiran doon mga idol ay uh, mga, mga ano natin, kasama natin. Safety. Safety po yung lugar na San Luis. Yung kaya mga idol, yung gano'n na tao, no? Hindi kayang magpakain ng tao yun. Kamukha ko yung ginagawa ko. Kagaya po kanina, ang daming bisita. Ay pinadalang pa ako dahil nagpatuyo kami ng talapia. Ang dami ko pinadala na talapia kahit natanong nyo po sa mga nagpupunta sa farm ko. Tapos kanina yung team, ano, yung pong vlogger na anong tawag na na. Nagpunta po doon. Pinadal, pinadalang ko rin ng isang crates na talapia. Taga Mabalacat. <clears throat> Ako kasi pagka ang tao dumating, di ko alam kung ano yung papainom ko o ipapaka, mapapakain eh. Ganun po ako eh. Yung, ganun po ugali namin ni Missus Buhat, buhat nung umpisa pa. Kaya siguro na kaya binigyan kami ng break ng ating Panginoon dahil sa gawa namin. Mga kapitbahay namin dati nung nagtitinda pa kami ni Missus eh, pag nagluto ako, dinadagdagan ko yan kasi uh, inaalala ko yung ma- gusto ko mabigyan yung mga kapitbahay. Gusto ko matikman, kagaya ng pagtatanim ko mga idol. Nagtatanim ako, ni minsan wala po, madalang lang ako makapagpadala sa mga gasolinahan ko. Halos na pamamigay ko sa mga kapitbahay o yung nanghihingi dun sa akin. O ipapakain ko po kagaya ng mga kalabasa, patola, lahat ng gulay ko doon, hindi ko po binebenta yon. Wala akong binebenta doon kagaya ng mga ubas ko. Hindi pa nahinog, naubos na ng mga bata. Pero hindi ko sila inaano. Gaya po ng mga mangga doon, ang daming mangga. Ang daming mangga doon sa aking farm. Pero po, pinababayaan ko lang silang kumuha, hindi ko sila binabawalan. Libre po doon yung ano, hindi ako ganun kasamang tao na pagbawalan ko, gusto niya mangga, sige, kuha siya, walang problema. Kasi, uh, ganun talaga eh. Mayroon talagang Gusto ko nga lahat mamumunga tapos pamimigay ka sa mga dumarating. Opo, uh, ako lahat uh, ganun ang ano ko, tanawin ko sa buhay ko, kaya kaya nangingi, ano raw, huwag magtiwala kahit kanino, basta't uh, aka, kung hindi po ako manghihingi ng pera, hindi ako mag-aan ng pera mga idol. Number one po yung makapagbigay lang ako ng saya sa inyo. Huwag po kayong papa-scam. Mag- makikiusap po ako, huwag po kayong papa-scam sa mga scammer. Uh, tignan niyo po yung gawa nila, yung mga scammer. Halos ganun lang. Pero hindi lang ako na vlogger ang kinukuha na nila. Maraming vlogger na kinukuha nila para lang sila kumita. Wala po silang trabaho, nakikita ko, pero ang ganda-ganda ng mga sasakyan nila at saka ano, pero ako pinababayaan ko lang.
Magbayad, sabi niya.
Uh, sabi niya, kanya sa akin nga magbayad. Hindi po, wala po akong ganun.
Oo, direct call po kayo sa akin.
Direct, direct po, pagka nagpunta kayo, doon, doon na kayo magbabayad. Hindi yung, hindi yung ano, hindi.
Nag-a-advance.
Nag-aba, hindi ako nanghihingi ng advice.
Da- dapat na. Hello po sa mga fake account. Ah, pinabayaan na namin kayo na kunin yung mga video ni Idol, na kinuha niyo yung mga ano niya. Okay lang. Huwag niyo na lang sirain yung ano ni Idol, yung kukuha kayong pera, ganon. Sana wag naman, makonsensya naman kayo, mga fake account. Di ba?
Idol, tulungan tayo. Ako, okay lang naman sa akin eh. Ang problema, huwag lang sana sila mag-scam. Huwag sila mag-scam at saka manira. Hindi maganda yan.
Konti kanya, nila pangyadengan.
Good morning, good morning. As sabi ni Idol, salamat po ha, para po uh, malaman ninyo na hindi po ako naghingi ng advance at saka po tingnan niyo po yung aking mga content at saka mga gawa para po uh, yung gustong magnegosyo gaya ng mga manok o iti. Uh, tignan niyo po, inaano ko para ako kasi pinakikita ko po, hindi yung nagmamayabang ako. Pinakikita ko po yun para may matututo si yung mga batang gustong magnegosyo kung paano step by step yung ano, yung paano sila kumita. O, o, to, totoo po yung sabi ng ano, yung Bengala, binebenta ko. Kaya lang binebenta ko po yun sa dami nila at uh, in, wala na po lugar doon sa ginawa kong kulungan na nangingitlog ng mga manok, mga idol. <clears throat> At nagpapasalamat po ako doon sa mga gumawa ng kanta sa akin nung nagpunta sila rito. May natarangkaso ako, hindi ko sila naasikaso. Pasensya na at babawi din ako sa inyo. Napakaganda ng ginawa niyong kanta. Kahapon ko pa lang narinig. Ay, idol, uh, happy happy birthday sa inyong dalawang mag-asawa at saka yung buntis. Happy happy birthday, uh, idol. Yan.
Daming may birthday kanina na ano ko ngayon, nakalimutan ko ah. Lagi-lagi ako nagpapasalamat sa mga idol natin, mga idol, yung suporta ninyo sa akin. Yung ngayon, kagaya ng mga teacher na sumusuporta sa akin, mga idol ngayon. Idol, maraming maraming salamat, mga idol. Tuloy-tuloy po yung ano ko niyan, uh, paggawa ko sa aking farm at saka yung makapagbigay ng sa. Pero po yung pumapasyal sa akin, okay lang po yung pagkaumaga. Hindi naman po makakaistorbo doon sa mag-overnight o ano. Marami naman po lugar doon. May bilyaran na ako, mayroon akong gym, may basketball court doon, at saka medyo ma- may papapasyalan. Pero hindi naman totally kasi na ano eh, totally na tuloy-tuloy din yung gano'n eh. Ay. At uh, yung aming nanunungkulan naman po dito sa amin eh, napakagaling manungkulan, mga idol. Sobrang galing. Kaya, tsaka parehas, kaya po yung lugar namin na uh, umaaseso. Maraming maraming salamat po at sa tiwala at pagmamahal kay Idol. Good morning, good morning. God bless you po, mga idol. Salamat.